Ay, grabe ang init. Walang kuryente dito sa accommodation namin. Kagagaling namin sa trabaho. Kanina pang umaga. At uh, sobrang init, grabe. Pawis na pawis ako. Dito ngayon ako sa labas ng aming uh, bahay. Hindi ka naman makapasok doon sa loob. Sobrang init. Para kang nasa pugon. Grabe. Para kang sinisilaban. Ikaw ba naman na magsuot ka sa drum na <laughs> mainit, kaya mo kaya yun? Ganyan dun sa sobrang init din sa loob namin. Walang ventilador, walang aircon, walang ilaw. Tapos yung tubig pa ang init. Tingnan mo naman mga kasama natin, nakabukas yung mga ilaw, ay, ay yung bintana at uh, walang wala silang uh, ventilador. At ang init at ang mga ibang lahi nandun sa labas at na naghihintay ng uh, ilaw. Hindi naman sila nagre-report at uh, hintay na lang kung magkaroon o hindi. Pero hanggang mamayang gabi, pag uh, wala pa rin ilaw, doon kami sa taas matutulog na naman kagaya ng nangyari ng isang araw. Oh, ang init. At uh, tignan nyo yung mga ibang lahi nandyan sa labas. Sobrang init at uh, nakahubad. Walang mga damit. At uh, pawis na pawis ako. At tulong-tulo na yung kanilang mga mga pawis. Nagtagak-tagakan na yung kanilang mga oil-oil. Sobrang init. Grabe. Lalo na ngayon summer. Napakainit. <laughs> Init. Tingnan nyo naman yung mukha ko. Pulang-pula sa sobrang init. At uh, walang nagre-report sa kuryente. Hinihintay na lang namin na magkaroon o wala. Kasi kung mayroon tubig, ay kung mayroon kuryente, yung jetmatic umaandar. Eh wala pa rin kuryente. Kaya wala din tubig. Sobrang init. At ay mga kasamahan natin, ayan, nandyan. At uh, pawis na pawis, ayan o, tingnan nyo. Nandyan, nak nakatambay. Tumutulo, tumatagaktak yung mga pawis nila. <laughs> Sobrang, sobrang init. At uh, hindi ka naman makapunta dun sa labas. Nag-storm, uh, sunstorm. At uh, yung ano ng araw, napakainit. Tingnan nyo naman, oh. Ang init. Ting ayan yung mga kasamahan natin, oh. Nakatambay. Diyan sila nagpapalamig. At uh, yung araw sobrang tirik. Diyan kami sa labas. Hinihintay na lang namin yung yung ano, yung uh, kuryente.
At uh, dito muna tayo. Sobrang init doon sa labas guys. Umupo muna tayo dito sa upuan na to. Medyo mahangin pero napakainit guys. Grabe. Tumatagakdak na yung pawis ko. Yung isang kasama ko doon natutulog. At tayo naghihintay sila ng mga ano dyan. Kung ano yung magkaroon ng kuryente, kanya-kanya kaming ano, yun ang mga kasama namin, no? Nakaupo dyan, no? Sa labas. At tayo yung mga iba pa. Halos nakahubad sila. Ayan, no? Ayan, no? <laughs> Labas ang uh, ano, sira yung short niya. Ayan, no? Ay, grabe. Hintayin natin yung kuryente. So, ayan guys, buhay-buhay ko pa rin dito sa Saudi Arabia. Paano mamuhay, paano dumiskarte.
Hey, Umar, I need uh, one piece. You open? Pardon, video, video. Open piece.
What face?
Huh?